Palaisipan sa ating kapatid na si Maureen kung papaano niyang hihiwalayan ang isang taon niya ng kasintahan na si Andrew. Simula kasi nang piliin na makipag-live-in nitong si Maureen kay Andrew ay lagi na lang daw sumasakit ang ulo niya at hindi lang po sumasakit ang ulo, sumasakit na rin ang ilong dahil sa nakakasulasok na amoy sa bahay na kanilang tinitirhan. Yan ay dahil sa sobrang dugyot ng kanyang jowa, di umano. Sa tindi nga ng problema ni Maureen, pati raw ha, o eto pasintabi, o maski raw yung mga karne sa loob ng kanilang ref ay hindi nakaaya-aya. Naiiwan na hindi kaaya-aya, hindi ko naman alam kung paano masisira. Nasa loob ng ref, ah, nasisira pa yung mga karne. Ah, baka nasa ref pero hindi naka-on yung ref. O, di ba? Dapat pagka malamig, nape-preserve yan. O, mamaya malalaman po natin yan kay Maureen. Ah, at sa tuwing ito naman daw, si Maureen ay nagkukusang loob na rin na ligpitin yung mga kalat nitong kanyang live-in partner na si Andrew, ay panay naman ang parinig na natatanggap niya mula naman sa ate ng kanyang boyfriend. Aba, kesyo ang arte-arte daw nitong si Maureen sa pagliligpit niya ng mga kalat. Maski ang mga pinggang pinagkanan ay nakatambak, suki na rin daw uh, yung mga ano, no? Ay, alam nyo na, mga insekto, mga ipis, mga ganyan, no? Iniiwan, mga pinagkanan. Kaya ngayon, itong si Maureen, hindi maiwasang isipin kung jowa ba talaga ang turing sa kanya ni Andrew o isa ba talagang kasambahay lang na inuwi sa kanilang tinitirhan ngayon. Mula dito sa Quezon City, kausapin na po natin si Maureen. Maureen, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali po.
Mm-mm. Maureen, itong uh, ilan sa mga description dito na sinabi mo, uh, hindi ba exaggerated ito? Totoo bang nangyayari ito? Baka naman minsan lang nangyari. Hmm?
Simula po nung dumating ako sa bahay niya, eh, gano'n na po talaga.
Gumaga, gumagana ba yung refrigerator na ginagamit nyo o parang cabinet lang na gumagana, may lamig?
Sobrang Gumag- gumagana naman po, pero sa
Eh bakit nasisira pa rin yung karne sa loob?
siguro po sa sobrang tagal na po niya na naka-imbak doon, halos hindi ko na po ma-atin na paano pa nila nahahayaan na isalo sa mga okey na pagkain.
Hmm.
Yung mga pagkain na nasisira na dun sa loob ng ref, sa sobrang tagal na po.
Aha. Lu- Oo, sandali. Ah, malaman ko lang rin, ah, sabi mo kasi merong mga binabanggit na meron kang binanggit dito na yung ate niya ay naartehan sa'yo kapag ka nagliligpit. Bahay ba ito nila Andrew?
Opo, bahay po nila.
At sino yung mga kasama niyo sa loob ng bahay na yon?
Yung parents niya po na senior citizen na po, tas yung dalawang ate po niya. And si Andrew po eh, madalas nasa work, uuwi lang po siya. After work po, tas pagising work na naman po.
Mm-hmm. At yung dalawang ate niya, may mga pamilya na rin ba o mga dalaga?
Wala po, dalaga po.
No, mga dalaga, pero ibig sabihin eh mas ah, inaasahan sa mga kababaihan na kayo ang mas maayos sa bahay. Pagka ba pumasok ako halimbawa ay ah, kamag-anak mo at sumama ako dyan sa tinitirhan mo ngayon, sabi mo kasi nakakasulasok yung amoy doon sa tinitirhan mo. Maaano ba ako, malalaman ko na nandun na ako sa bahay mo kapag ka pumasok ako dahil sa amoy? Ganun ba talaga kadugyot?
Kasi po yung mga pinagkainan po nila, napapanisan na nakatambak sa lamesa, sa may lababo.
Mm.
Kaya po talaga maaamoy mo pagpasok pa lang po ng bahay. Hindi mo na talaga maatim na saan nanggagaling yun, hahanapin mo po.
Mm.
Kaya walang choice kundi lilinisin mo talaga kasi di naman din po kami O C pero parang di naman po kaya-aya na ganun po yung titirahan.
Hygiene, oo. Yung hygiene lang <laughs> siyempre. Oo, eh, kasi kahit anong linis mo sa katawan, mad- madumi yung ah, pina, nasa kapaligiran mo, madumi ka na rin. Di ba ganun yun? Oo. Okay.
Parang ganun.
Ah, Maureen, eh, papaano namang sinabi nung ate na nagiinarte ka lang daw, maarte ka, bakit?
Uh, pag nagsasabi po kasi ako kay Andrew na about doon sa linis ng bahay and kapag ka ino-open up niya po sa mga kapatid niya na uh, maglinis po, ganun, ganyan.
Hmm.
Sinasabihan na um, di naman madumi yan, malinis naman yan dyan, ang arte-arte lang yan, ganun po.
Hmm. Okey, sandali. Ah, gusto ko lang medyo i-describe mo sa amin ano bang itsura ng bahay na tinitiran mo. May mga sarili-sarili kayong kwarto? Kayo ba ay maituturing na nandun sa, sabihin na natin, depressed area? Kung saan tabi-tabi yung mga bahay, ah, oh, tabi-tabi yung mga bahay, tapos mga maliliit na kwarto na mga plywood, ganun ba yung ano?
Yes po, tabi-tabing bahay po. Opo, kuya po.
Yung Oo, simpleng bahay.
Simpleng bahay lang po.
Okay. So kay mas kailangan nga ng linis, oh, para sa kinikilusan ng mga tao. Eh ano bang ginagawa rin sa buhay ng mga kapatid nitong si Andrew? Bakit hindi ayusin naman yung kinikilusan nila?
Hindi ko po alam kasi hindi naman din. Bali, kuya po, eh, bago pa lang po kasi kami nagsasama.
Hmm.
So, hindi ko pa po ganun super close yung mga kapatid niya.
Mm.
Kaya hindi ko din po alam kung anong ginagawa po nila sa buhay.
Yan.
Hindi ko alam kung may trabaho ba sila, work from home. Kasi madalas po nasa kwarto lang, lalabas lang.
Oo.
Tapos, yun lang po.
Oo, ta- eh, hindi ko hindi hindi ka na makabalita kung ano ba mga gawa dahil nga medyo ano ba, parang mabigat din ang loob sa'yo nung dalawa niyang ah, kapatid?
Parang ganun po.
Mm, ano ba to, mas matatanda sa inyo ni Andrew o mga mas bata?
Mas matan- mas matanda po kay Andrew.
Aba, mas matatanda pa. Ilang taon na nga kayo nitong si Andrew? O, twenty-six years old ka na.
One year.
So mga nasa anong edad na itong sina ate?
Apo.
Parang yung isang ate niya po, three age gap. Yung isa, ewan ko lang po kung ilan taon.
Mas matanda pa yun. Oo.
Opo.
Kumbaga, hindi naman nagkakalayo-layo rin yung ah, edad ninyo.
Opo, opo, opo. Hindi po.
Okay. O sige. Ah, puntahan na natin. Ano ang ah, ano ang pinakapinupunto mo rito? Gusto mo na bang hiwalayan si Andrew nang dahil sa ganito? Kasi kung mga gamit lang ni Andrew, matsatsaga mo ba na ah, linis-linisin? Eh siya rin ba? Eh papaano to sa kwarto nyo? Kumusta? Yung pinaggamitan ba ni Andrew? Nilalabhan ba? May ano, nakasabit lang dyan, nakatapon lang doon.
Si Si Andrew po, kuya po, eh, dahil po may trabaho, naiintindihan ko na kung minsan, eh, napapabayaan niya na rin yung gamit niya.
Papaano?
Ang hindi ko po kasi maano eh, pati po yung sa pamilya niya, sa bahay nila.
Mm. Oh.
Tapos pag ah, nag-aasikaso po ako, parang ang sama-sama pa po ng loob nila na nililinis ko yung kalat nila, tapos iniisip nila na nagagaling-galingan po ako sa may bahay nila.
Mm. Sandali. Nandyan ka, nakipag-live-in ka kay Andrew, so inaasikaso mo si Andrew at syempre bilang pakikisama, ah, pati yung mga labahin na damit nila, ikaw na rin naglalaba.
May time kuya po kasi minsan binababad po nila tapos iniiwan lang nila, nag-aamoy kanal na naiwan dahil sobrang tagal nang nakababad.
Oho.
Siyempre po, may isasama mo na.
Isasama mo na. Eh, pinagpapaalam mo ba? Eh, baka ikinukula. Ha? Baka dinadasalan. Baka may orasyon. Mm-mm.
Hindi ko, sinasama ko na po kasi, tapos sinasabi ko naman po sa kanila na, ate, nilabhan ko na po, sinama ko na.
Oo.
Sagot lang, okay.
Mm-mm. No, walang, walang salasalamat man lang. O tapos yung mga pinagkanan, o nasa lamesa lang, o kaya nasa lababo, iwan na lang.
Opo, kaya nakakapagod.
Baka naman mga alaga kaya nila yung mga ipis. Hindi kaya?
Parang mahal po nila yun.
<laughs> Baka pet nila yon. Mm, ikaw talaga, hindi mo kasi inaalam. Pero bakit, unang-una, bakit nga naman kasi kinailangan pa na mag-live-in kayo? Ano bang gawa mo sa buhay, Maureen?
Um, bali, nag-work din po ako. Tapos nag-stop po ako simula po nung nagsama kami kasi pinatigil niya po ako.
Oh,
Tapos nung mga ilang months po,
pinatigil ka, bakit? Bakit pinatigil ka?
um, kuya po, kala po kasi namin is pregnant po ako nung mga past month.
Mhm.
Pero yun, false, false alarm lang po.
Okay.
And nagtuloy-tuloy po, kuya po. Tapos nung medyo nakakapagod na kasi paulit-ulit, tapos parang kahit si Andrew po eh, wala na rin pong aksyon dun sa issue regards dun sa bahay nila at sa mga kapatid niya.
Mm.
Inaaya ko po siya na mag di, ah, magbubukod po kami. Eh, kaso dahil nga po parang siya lang yung inaasahan dun sa bahay nila and senior citizen yung mga parents nila.
Mm. Mm-mm.
Hindi po siya makaalis. So, hindi ko po alam kung mag-i-stay pa ba ako dun sa bahay nila na gano'n or
Eh kung sakasakali ba na ikaw ay aalis dyan, saan ka ba nakatigil dati?
sa may sa ma- mama ko po.
Ayun, sa mama mo. Hindi ba pwedeng bumalik ka na lang sa ganong klase ng setup?
Yun nga po ang gusto kong hindi ko alam kung paano ko po i-ano kay Andrew.
Oo. Alam mo, mas maganda, i-explain mo na lang kay Andrew. Iba yung nakasanayan nyo kasi dyan sa bahay. Gaano ka nakatagal? Huwag mo sabihin sa akin last week ka lang nandyan, ha? O, gaano ka nakatagal na nakaka-experience ng ganyan sa bahay nila Andrew? Gaano na nga kayo katagal magka-live-in?
One, um, one year kami, Kuya Poy, and um, magsi-six months po ako nag, naka-stay na sa kanila.
One year? Yan. So, kalahating taon na rin and uh, I think it's fair enough na uh, sabihin na kinonsider mo naman na sumubok na makitira kasama ang iyong mga future in-laws. Tama?
Opo.
Oo. Eh, mag- hindi naman na rin siguro masama kung sasabihin mo, Andrew, babalik na lang ako kay mama. Oo, eh, wag mo nang, wag, ah, alam mo, siguro, <laughs> kung naiirita na siya doon sa dumi, sa ano, kumbaga para makagaan-gaan, baka pe- pwede naman yun. Sobrang layo ba ng tinitigilan mo at hindi ka na mabibisita ni Andrew?
Medyo malayo po yung bahay nila sa bahay.
Mm-mm. O, medyo malayo pero eh dati nakakapunta naman siya, di ba? Muntik na nga kayo makabuo ng bata. Nagagawa ng paraan eh.
Opo.
Ha?
Opo. Opo, Kuya Poy.
Yan, tsaka sa tingin ko kasi, uh, Maureen, kaya para nahihirapan ka magdesisyon sa ngayon, eh dahil sa ikaw ay walang power. Feeling mo wala kang power dahil wala kang trabaho. Nakaasa ka kay Andrew. Pero hindi naman ganun. Kaya mo naman din na tumayo sa sarili mo, di ba?
Opo.
Strong ka naman dati. O nakapag-decide ka nga eh. Eh ikaw nga malakas din ang loob mo na makipag-live-in. Ang, ka- ang problema, eh yung mga kasama niyo sa bahay, not necessarily si Andrew, kaya, feeling ko dahil sa mahal natin, kaya natin yun. Pero kung salaula yung mga kasama niyo sa bahay, eh mahirap naman pilitin din yung sarili mo. Diba? Doon ka sa lugar kung saan komportable kang makakakilos, magiging productive ka, hindi yung nandidiri ka na pumwesto dito, na kumain sa plato na alam mo kung ano nangyayari at kung uh, papaano nilang uh, ipagsawalang bahala lang kapag katapos na na pagkanan at kung ano-ano na mga dumadapo doon. 'Di ba? Kung gano'n ang pamumuhay ng mga kapamilya na, eh, eh sige, eh yun ang problema eh. Oo, pero kung siguro kung kayo lang dalawa ni Andrew, maayos 'yan. O, mahirap kasing uh, kumilos ng para bang ang dami mong pinangingilagan at yung mga pinangingilagan mo eh mga anti anti-linis. O anti-linis sa <laughs> ano <laughs> Diba? Oy, ganun is, ang salaula, eh, baka salaula na yan hanggang sa, ano, no, sa mga susunod na panahon, no, hanggang matapos ang panahon nila.
Opo.
Hindi mo na mababago yan. Nagag-, biruin mo, nagagalit pa kapag ka inaayos mo na yung bahay nila. Hindi ka na-appreciate ng mga yon. Bumalik na lang kayo sa dating setup. Kausapin mo si Andrew. Ha? At magtrabaho ka. Bumalik trabaho ka. Maureen.
Opo.
Mm-mm. Sino yung ano? Sino yung bumubulong dyan? Si ate ba yan?
Pamangkin.
Ah, pa- pamangkin nila? Pamangkin mo?
Opo. Nandito po ako sa bahay namin ngayon, Kuya Poy.
Ah, nasa bahay ka na sa inyo. Anong pakiramdam na nandiyan ka sa bahay ulit ng nanay mo?
Um, dumalaw lang po ako dito kasi ito nga po, magko-confess po ako sa inyo.
Ayun, oo.
Eh, baka po marinig-rinig po ako dun sa bahay nila Andrew.
Ah, yes, oo.
Kaya po,
Naintindihan ko naman, Maureen, ano? Pero hindi, anong pakiramdam mo ngayon na nandyan ka sa bahay ninyo kung saan, eh, I guess, malinis, maayos naman dyan sa tinitigilan mo? Anong diferensya?
Magaang, magaang sa pakiramdam po, eh, parang rest talaga po yung dito po.
Oo. Oh, di ba? Kumusta yung hinga mo? Mas maayos yung ano, no? Mas maayos yung oxygen dyan?
Mas maaliwalas, mas fresh po.
Mas ma- <laughs> Ayun nga yung sinasabi ko sa'yo. Eh, pe-, pwede naman yan na bumalik ka sa ganyang setup. Diba? Isa rin yan sa sukatan, hindi lang puro ano, ah, hindi lang yung puro ang konsiderasyon mo. Mahal kita, ah, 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 anong pangalan nga nito? Si Andrew. Ayan, mahal kita, Andrew, kaya magtitiis ako para sa'yo. No. Oh, eh, eh, papaano ako? Kung mahal mo rin ako, eh, hayaan mo lang rin muna ako dito at magtatrabaho ako. Uy, mahirap ang buhay ngayon, ha? Oo, kaya ano, kaya maghanap buhay, huwag isuko ang lahat. O huwag magpakatanga ng dahil lang sa pagmamahal. Mm. Yung iba ganyan eh, huwag ka na magtrabaho, kaya ko na lahat. Eh, tapos ang sinusuko mo na yung mga karapatan mo to decide para sa relationship ninyo, iwasan niyo yun, Maureen, okay?
Okay po.
Mm, biruin mo, uwi ka lang sa inyo, hindi ka na makauwi dahil sa siya'y nagtatrabaho, hindi pa kayo mag-asawa, iha. O, hindi pa kayo, wala pa kayong, ah, papel, kaya kailangan irespeto ka. Irespeto niya yung desisyon mo na umuwi sa nanay mo, mamuhay na maginhawa, mahal mo naman siya. Nga lang, sa laula talaga yung mga kasama mo. Oo, na mga kapamilya niya naman doon sa kabilang bahay. Okay, Maureen?
Okay po.
Alright. Maraming maraming salamat sa iyong pag-amin sa amin dito at sa pagtatapat. Diba? Yung mga simpleng mga bagay na ganyan, mga kapatid, ah, akala natin simple, pero talagang parang mga anay din yan nasisira sa ating relasyon. Kahit na okay na okay kayo ng inyong mga, ah, partner, pero yung mga kapamilya na sa paligid ay hindi maayos ang trato doon sa ating pinili na mahalin. Aba, eh talagang unti-unti rin yan na, sabi ko nga parang anay, unti-unting masisira yung mga diskarte ninyong, ah, gustong gawin din para sa inyong, ah, relationship.